Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Maganda ang araw na ito pagdating sa mga Aries dahil ngayong araw, ang mga Aries mas maging seryoso kayo pagdating sa inyong mga responsibilidad. Magkakaroon kayo ng mga bagong insights, bagong pananaw pagdating sa inyong career, sa trabaho, sa proyekto ninyo at sa isyung pera. At mas intimate ang mga Aries sa araw na ito. Kayo rin ay mahilig magplano. Marami kayong madiskubre ngayong araw at magising ulit ang inyong passion, ang mga bagay na gustong-gusto ninyong gawin pero inyong isinantabi dahil meron pang ibang mga prioridad. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng Sun at Pluto sa iyong sektor kaya sa araw na ito, karamihan sa mga Aries, ang focus ay nasa inyong pag-grow, pag-improve ng inyong pamumuhay, ng trabaho ninyo at para tugunan ang inyong pangangailangan. Ngayong araw, nakafocus kayo sa inyong mapagkukunan. At maganda ang intensity ngayon ng mga relasyon. Maayos ngayon ang iyong mga interaksyon sa ibang tao. Exciting ang enerhiya ng mga aktibidad ngayong araw at maaari rin na ikaw, kahit na meron kang mga pangangailangan, makatulong ka rin ngayon sa ibang tao. Mahilig kang mag-imbestiga at malalalim ang isip ngayon ng mga Aries. Sa araw na ito, ikaw rin ay naging mapili at pipiliin mo yung mga tao na nakakatulong sa iyo, yung mga magagandang impluwensya. At sa araw na ito, maganda naman ang takbo ng pag-ibig ngayon, kaya maramdaman mo ang suporta ng ibang tao at yung mga tao na akala mo walang pakialam sa iyo ay maaring magpakita ngayon ng kanilang nararamdaman o kung gaano ka kaimportante sa kanila. Ngayong araw, ang pera ay medyo katamtaman lamang kaya kailangan mong maging wise pagdating sa iyong mga gastusin, sa pangangailangan, kailangan magtipid at ang energy ngayon ng mga Aries, madali kayong mapagod kaya alagaan ninyo ang inyong sarili.
Ang mood naman, madali kayong maapektuhan sa kung ano ang mga problema ng ibang tao. Kaya makakabuti sa inyo ngayong araw, palibutan ang iyong sarili sa mga tao na positibo, yung mga tao na maganda ang kanilang pananaw para hindi ka ma-down kung ikaw ay merong mga pinagdadaanan. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 3, 8, 10, 19, 32 at 33. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Taurus dahil ngayong araw ang mga Taurus mas maging seryoso kayo sa inyong trabaho at sa inyong mga responsibilidad. Ngayong araw magaganda ang inyong vision at kahit na merong mga bagay na hindi ka satisfied sa buhay mo, ngayong araw hindi mo masyadong ma-entertain ang mga ito. Malakas ang impluwensya ng Sun at Pluto ngayon na magdadala ng kapayapaan, kaya ikaw ay magkaroon ng malakas na senses ngayon pagdating sa iyong relasyon. Parang mabilis mong malaman kung ano na ba ang takbo ng relasyon ngayon. Happy ka ba? Happy ba ang iyong kapartner? O kaya kung ikaw ay single, happy ba ang pamilya mo? Ang mga tao na importante sa iyo. Magiging malakas ang kagustuhan ng mga Taurus sa araw na ito na kayo ay mag-improve, matuto, mag-expand ng inyong mga experiences. Mas adventurous ang mga Taurus ngayong araw at mas supportive rin kayo sa ibang tao. Ngayong araw, makakonekta ka sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo. At sa araw na ito, kailangan lang bantayan ang pag-ibig. Merong mga pagsiselos sa araw na ito, merong mga hindi pagkakaunawaan dahil iba-iba ang plano. Pero maayos ngayon ang iyong energy. Marami kang magawa, maganda ang iyong kalusugan sa araw na ito. Ang pera ngayong araw katamtaman lamang kaya kailangan mo pa ring maging wise pagdating sa iyong mga binibili. Siguraduhin na hindi nasusobrahan ang iyong gastos at siguraduhin na ang mga utang ay kayang-kaya mo pang bayaran. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 2, 18, 27, 29, 35 at 44. Maayos naman ang araw na ito para sa mga Gemini dahil malakas ngayon ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor, Gemini. Ang buwan ang makatulong sa iyo na mailawan ka pagdating sa iyong mga desisyon. Pero ngayong araw, karamihan sa mga Gemini, kailangan ninyo ng karagdagang pahinga dahil sobra ang pagod sa trabaho o kaya yung ibang mga Gemini kasi ang dami-dami ninyong iniisip kaya ang utak ninyo parang pagod dahil sa kakaplano o kaya ang dami-dami ninyong mga gustong gawin. Sa araw na ito, karamihan sa mga Gemini gusto na ayusin ang mga problema.
At yung mga Gemini na hindi maiiwasan na nagkakaroon ng mga problema sa kanilang pamilya, mas determinado kayo sa araw na ito na mag-improve, magkaroon kayo ng karagdagang tapang na sabihin kung ano ang inyong nararamdaman, kung ano ang iyong mga nauunawaan, at sa araw na ito lalo kayong ganahan na magsumikap, mas makombine ang iyong talento at ang iyong mapagkukunan sa araw na ito, at marami kang mga magagandang impormasyon na makuha ngayong araw na maaring makatulong sa iyo na marisolba ang iyong past. Yung mga bagay na walang closure sa araw na ito, maaring magkaroon ng kasagutan. At ngayong araw, maayos naman ang pasok ng pananalapi kahit papano, maganda ang iyong kalusugan sa araw na ito, napakataas ng iyong energy, kaya very active ang mga Gemini ngayong araw. Ang problema ngayon ay ang pag-ibig kasi nagkakaroon ng konting hindi pagkakaunawaan at karamihan kasi sa mga Gemini ngayong araw very determined. Kaya medyo akala ng kapartner o asawa na medyo matigas ang inyong ulo dahil hindi kayo masyadong nakikinig. Mas independent kayo ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 3, 7, 16, 27, 31 at 38. Makipagkompromiso sa araw na ito, Cancer, dahil ngayong araw, maraming mga tao ngayon na maaring hindi sang-ayon sa iyong mga sasabihin at sa iyong mga gagawin. Sa araw na ito, mas mahalaga na panatilihin ang kapayapaan. Ito ang dalang enerhiya ngayon ng Sun at Pluto, kaya ngayong araw, karamihan sa mga Cancer, positibo ang inyong mga pananaw. At sa araw na ito, marami sa inyo magkaroon ng mga special project na magbibigay sa inyo ng kasiyahan at magdagdag ng inyong pagtitiwala sa inyong sarili. Magkaroon kayo ng kumpiyansa sa kung ano man ang inyong talento, ano ang inyong kakayahan. At karamihan sa mga Cancer sa araw na ito, mahilig kayo na gumawa ng improvement, merong pag-aayos sa tahanan, pag-organize sa opisina, merong pag-ayos ng mga plano sa araw na ito at para ayusin, palakasin ang mga relasyon. Sa araw na ito, marami rin sa mga Cancer, maghanap kayo ng mas maayos na oportunidad para kayo ay magkaroon ng stable na trabaho at meaningful na mga relasyon. Mas creative at mas expressive ngayon ang mga Cancer at maganda ang mga kompromiso ngayong araw. Sa araw na ito, maganda naman kahit papano ang pasok ng pananalapi. Maayos ngayon ang pag-ibig ng mga Cancer kaya walang masyadong mga malakihang drama ngayon sa buhay pagdating sa mga mag-asawa. At kung ikaw ay single na Cancer, ma-enjoy mo ang iyong sarili ngayong araw kasama ang iyong mga kaibigan o kaya kapamilya.
At mas maging busy ka sa araw na ito sa inyong mga proyekto. Mataas rin ang inyong energy ngayong araw kaya maganda ang inyong katawan at ang inyong kalusugan. Maayos ngayon ang iyong mga pananaw. Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 2, 20, 23, 27, 35 at 37.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ang mga Leo ngayong araw, focus sa kung ano ang gusto nila sa buhay at sa kung ano ang magpasaya sa kanila. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng Sun at Pluto, magdadala ito ng kapayapaan kaya ang Leo sa araw na ito ay nasa magandang kondisyon para magtrabaho, alagaan ang kalusugan at ayusin anuman ang mga problema sa tahanan. Ngayong araw, marami sa mga Leo ay maglilinis. Tatalikuran ninyo ang mga pabigat, ang mga problema emotionally o kaya materially. Merong mga maglilinis ng bahay, meron ring iba na merong mga kaibigan na iwasan na o kaya mga problema na tuluyan nyo ng talikuran sa araw na ito, mag-move on kayo at itapon yung mga emotional baggage, yung mga hinanakit, yung mga pagsisisi, yung mga bagay na nagpapabigat sa iyong emosyon dahil sa araw na ito, maraming mga Leo ang mas gusto na maging maayos ang relasyon sa pamilya, maging healthy at mas maging maayos ang mga relasyon sa mga taong nakapalibot sa kanila, lalong-lalo na sa inyong trabahuan. Mamayang hapon, magiging malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong resources sector. Kaya pagdating sa bandang hapon at gabi, karamihan sa mga Leo ay mas maging practical, mas maging maingat sa kanilang budget at sa kanilang mga plano. Sa araw na ito, maganda ang takbo ng pag-ibig kaya walang drama ngayon sa mga pagmamahalan o kaya sa mga mag-asawa. Kung meron mang mga konting problema ngayon, ito ay dahil sa pera. Ito ay dahil sa budget at merong mga Leo ngayon na maaring magkaroon ng problema sa kanilang kalusugan. Kaya Leo, bantayan ang inyong mga kinakain para hindi sumakit ang tiyan o kaya iwasan ang mga bagay na mag-trigger sa iyong allergies kung meron kang allergies. Marami rin sa mga Leo, kulang-kulang sa tulog kaya alagaan ninyo ang inyong kalusugan ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 7, 12, 15, 27, 29 at 37.
Malakas ang tentasyon ng mga Virgo sa araw na ito kaya kailangan ninyong maging maingat sa pagpili ng mga aktibidad na inyong sinasalihan o sa inyong mga ginagawa sa araw na ito. Ngayong araw, ang Sun at ang Pluto ay malakas ang impluwensya sa iyong sektor. Marami kang madiskubre ngayong araw na mga proyekto na maaring makakuha ng iyong atensyon at sa araw na ito, ikaw ay makagawa ng napakagandang progress naman. Ngayong araw, ang iyong mga mata ay nakafocus ngayon sa iyong mga prioridad. Sa araw na ito, karamihan sa mga Virgo ay mas romantic at mahilig kayong magsulat, mahilig kayong ibahagi ang inyong nararamdaman, mahilig kayo na palakasin ang mga relasyon ngayon sa mga bata, sa iyong mga kaibigan o kaya sa inyong mga kapitbahay. Sa araw na ito, magkakaroon ka ng karagdagang lakas ng loob at kumpiyansa sa sarili. Mas maging authentic ang kagustuhan mo na payapa ang mga relasyon. At sa araw na ito, ikaw rin ay mas maging matatag, hahanapin mo ang mga bagay ngayon na magbigay sa iyo ng kalayaan, lalo na yung mga bagay na gustong-gusto mo talagang gawin pero hindi mo nagagawa. Sa araw na ito, maayos naman ang energy ngayon ng mga Virgo. Ang pera at ang pag-ibig ngayon ay katamtaman lamang kaya maraming mga maaaring hindi pagkakaunawaan ngayon sa pag-ibig. Kailangan mo ng pasensya at kailangan rin ang maayos na pag-uusap sa araw na ito. At ang pera naman, kailangan maging wise pagdating sa budget, sa mga gastusin at siguraduhin na nauuna muna yung mga kailangan talagang unahin. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 1, 7, 18, 30, 35 at 43. Bantayan ang mga pantasya sa araw na ito, Libra, dahil ang isip mo ngayong araw ay lumilipad-lipad papunta sa mga bagay na gusto mong gawin. At baka mapabayaan ang iyong trabaho sa araw na ito. At ngayong araw, ang emphasis ng mga Libra ay nasa magandang benepisyo ngayon ng mga pagkakasundo. Gusto mo ng kapayapaan sa araw na ito, ang mga bagay na parang merong mga problema, inaayos mo. At sa araw na ito, napakaganda naman ng energy ngayon ng mga Libra dahil mas maging seryoso kayo ngayong araw. Malakas ang impluwensya ng Sun at Pluto ngayon sa iyong sektor, lalong-lalo na pagdating sa iyong mga mapagkukunan. Kaya gusto ng mga Libra ngayon, maayos ang plano, maayos ang pananalapi. At kung meron mang mga pagsisisi sa nakaraan, sa araw na ito ay karamihan sa mga Libra mag-move on, patawarin ang ibang tao, patawarin ang sarili.
At mas maging practical ang mga Libra, lalong-lalo na pagdating sa bandang hapon. At kahit na medyo mataas ang mga emosyon ng mga Libra sa araw na ito, okay lang naman ang resulta dahil ang iyong mga emosyon, ang mga mararamdaman mo, ang magtulak sa iyo ngayong araw na lalo kang maging seryoso pagdating sa iyong trabaho, pagdating sa iyong kabuhayan. At mas i-value mo ang mga tao na palaging andyan, mas bibigyan mo ngayon ng pagpapahalaga at prioridad yung mga tao na palaging nakakatulong o kaya nakikinig sa iyong mga problema. Maayos ngayon ang pag-ibig para sa mga Libra at walang masyadong drama ngayon. Kung meron mang mga pag-aaway sa araw na ito sa mga mag-asawa, madalas ang issue ay ang pera at ang budget, ang mga plano. Pero maayos ngayon, active ang energy ngayon ng mga Libra, marami kayong magawa at maganda ngayon ang iyong mood. Kailangan lang kontrolin ang isip sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 10, 12, 14, 18, 26 at 34. Maganda ang charm, ang karisma, at ang pagiging kaakit-akit ngayon ng mga Scorpio. Marami sa araw na ito ang makinig sa iyo dahil ngayong araw, ang mga Scorpio ay para kayong leader, maganda ang inyong authority sa araw na ito. Malakas rin ang impluwensya ngayon ng Sun na nagdadala ng kapayapaan sa iyong sektor at ang Pluto naman ang makatulong sa iyo na lalo kang magkaroon ng lakas ng loob sa araw na ito. Ikaw rin ay makuha mo ang respeto ngayon ng ibang tao. Maganda kasi ang pag-solve ng mga problema sa araw na ito. Ang mga Scorpio naman, gagawa kayo ng mga positibong pagbabago ngayong araw at maaari na maputol na ninyo yung mga hindi magagandang habit, yung mga naglalagay sa inyo sa alanganin na sitwasyon. Sa araw na ito, magkaroon kayo ng karagdagang lakas ng loob na ipaglaban kung ano ang inyong mga gusto, pero marami ka ring ma-realize ngayong araw, makita mo kung ano ba ang mga bagay na dapat at hindi dapat. At gamitin mo ito sa maayos na paraan para ikaw ay lalong magtagumpay ngayong araw. Sa araw na ito, magaganda rin ang iyong imahinasyon at ang kagustuhan mo na maging leader ngayong araw ay totoo naman. Magkaroon ka ng genuine na interest na ikaw ang manguna dahil gustong-gusto mo talaga na magtagumpay sa araw na ito at akayin rin yung iba na medyo nahihirapan. Maayos ngayon ang takbo ng pera para sa mga Scorpio, maayos ngayon ang iyong pag-ibig, Ang problema, madali kang mapagod sa araw na ito. At karamihan rin sa mga Scorpio ngayong araw, sobrang pagod pagdating sa gabi dahil nga dami-daming mga ginagawa, marami rin kayong mga tinutulungan kahit kayo ay busy. At sa araw na ito, marami rin naman kayo na mabigyan rin ng chance kasi yung mga Scorpio sa araw na ito, mahilig kayong magbigay ng pagpapatawad. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 2, 17, 18, 33, 40 at 43.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Maayos ang mga partnerships ng mga Sagittarius ngayong araw. Makakonekta ka sa mga tao na kapareho mo ng pangarap, kapareho mo ng pananaw, at ang focus ngayon ng mga Sagittarius ay nasa pera at nasa negosyo. Ngayong araw rin, babalikan mo kung ano man yung mga dating problema at hahanapan mo ito ng solusyon. Ikaw sa araw na ito ay mas seryoso. Nakafocus ka ngayon sa iyong goals, gagawa ka ng mga positibong pagbabago at improvement ngayong araw. Meron lang mga sitwasyon sa araw na ito, Sagittarius, na medyo nakakalito, pero magdadala rin ito ng excitement sa iyo. At karamihan sa mga Sagittarius ngayong araw, magpapatawad, ma-enjoy ninyo ang moment kasama yung ibang tao na medyo nagkaroon kayo ng alitan o kaya tampuhan. Sa araw na ito, karamihan rin sa mga Sagittarius, mas determinado kayo na hanapin ninyo ang mga tao at ang mga bagay na magdala ng security. Yung parang payapa ka, wala kang masyadong iisipin, at sa araw na ito, mas motivated ang mga Sagittarius para ibigay sa mga mahal mo sa buhay kung ano ang kanilang mga gusto, kaya lalo kang nagsusumikap. Maganda ang prioridad ng mga Sagittarius sa araw na ito. Klaro sa iyo kung ano ang nagpapasaya sa iyo at ano ang nagpapasaya sa iyong mga mahal sa buhay at kung ano ang dapat mong gawin para matugunan ang iyong mga responsibilidad. Walang masyadong drama ngayon pagdating sa iyong kalusugan, sa iyong katawan at sa pag-ibig. Ang problema ng mga Sagittarius ngayong araw ay ang pera. Kaya kailangan ninyo maging maingat, kailangan magsumikap lalo sa trabaho. Kung meron mang mga sakit sa ulo na kasama sa trabaho, mahalagang hindi napatulan ang mga ito. Magtrabaho ka lang ng maayos. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay 4, 9, 16, 17, 35 at 38.
Maraming challenge ang haharapin ng mga Capricorn sa araw na ito dahil maaring malagay ka sa isang sitwasyon na hindi mo masyadong kabisado. Ngayong araw, merong mga Capricorn na maaring mag-travel sa lugar na hindi pa nila masyadong gamay o kaya kayo ay mapasama sa mga tao na hindi kayo masyadong familiar, kaya parang naninimpla kayo, parang tinitingnan ninyo kung ano ba ang mga gusto at ayaw ng taong ito o kaya mga taong ito. Sa araw na ito, merong mga Capricorn, malipat kayo sa ibang destinasyon, sa inyong trabahuan at magsimula kayong mag-cultivate ng panibagong pakikipagkaibigan. Ngayong araw, marami ang mga Capricorn na madali kayong mawala sa concentration sa inyong trabaho kaya kailangang mag-focus ngayong araw. Marami rin sa inyo ay marami kayong matutunang bago. Mahilig kayong mag-imbestiga sa araw na ito. Maganda at parang napaka-active ng inyong isip ngayong araw kasi marami kayong mga critical na iisipin. Yung mga importante, mahahalagang desisyon. At sa araw na ito, maganda rin ang mga konklusyon na magawa mo. At ngayong araw, marami sa inyo mahilig magpahinga, mahilig magmuni-muni pagdating sa inyong mga plano, lalo na ang mga Capricorn na merong iniingatan na negosyo. At sa araw na ito, mas maging maingat rin kayo pagdating sa inyong mga komunikasyon. Kailangan lang ngayong araw, huwag sobrahan ang iyong mga pangako kasi sa araw na ito, Capricorn, maaari na ma-overestimate mo ang iyong pangako at meron kang masabi na hindi mo pala kayang gawin. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 10, 18, 26, 32, 37 at 39. Mas mabusisi, mapili ang mga Aquarius sa araw na ito dahil ngayong araw nakasentro ang iyong isip sa iyong mga prioridad. Happy ka na tinatanggap kung anuman ang mga kakulangan mo, anuman ang iyong mga kahinaan, pero focus ka sa araw na ito na ayusin yung mga problema, ang mga proyekto na nasa iyong isipan at yung mga hindi pa natapos na mga plano mo. Sa araw na ito, ikaw ay nasa magandang posisyon dahil mas maging malalim ngayon ang iyong mga pag-iisip, mas maging maunawain ka, pagbibigyan mo yung mga tao na maaaring nagkaroon ng kamalian at sa araw na ito ay mas maging maayos ang reputasyon ng mga Aquarius dahil makikita ng ibang tao ngayon kung gaano ka kaseryoso sa iyong trabaho at kung gaano ka kagaling. Ngayong araw kasi, mauuna yung passion ng mga Aquarius kaya sa araw na ito, karamihan sa mga Aquarius ay kahit na hindi ninyo sinasadya, ay mapansin ng mga tao kung ano talaga ang laman ng puso mo, kung totoo ba na happy ka sa trabaho mo, o kaya kung ikaw ay parang nagpapanggap lang na gusto mo ang iyong mga ginagawa. Sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng swerte sa pag-ibig, yung mga Aquarius na single, na maaring gusto na na magkaroon ng kapartner. Maganda ang araw na ito para makipagkilala. At sa araw na ito rin, maayos ngayon ang pag-uusap ng mga mag-asawa, ang mga plano. Maganda rin ang pasok ng pera sa araw na ito at maayos ang iyong kalusugan. Kaya ang kabuuang energy ngayon para sa mga Aquarius ay napakaganda. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 6, 18, 29, 31, 34 at 39.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Mas sociable ang mga Pisces sa araw na ito at ngayong araw hahanapin ng mga Pisces ang mga one-to-one connections. Sa araw na ito, ang karamihan sa mga Pisces ngayon, happy, malalalim ang inyong mga gustong maabot sa buhay at nagiging maingat rin kayo ngayong araw pagdating sa inyong pagtitiwala sa ibang tao. Kaya mas wise at mas malalim ang mga Pisces ngayong araw. Mas seryoso kayo, nakafocus kayo sa inyong kontribusyon. Ano ang naibibigay ninyo sa inyong mga kagrupo, sa inyong mga kasamahan sa trabaho, o kaya sa inyong pamilya. At sa araw na ito, ang focus ninyo ay nasa advancement. Ngayong araw rin, magaling ang mga Pisces na magkumbinsi ng ibang tao. Yung ibang mga Pisces ngayon, maaari rin na makapagbiyahe dahil sa trabaho. At sa araw na ito, mag-improve ang mga layunin ng mga Pisces. Ngayong araw rin, karamihan sa inyo ay i-let go ninyo yung mga bagay na pabigat dahil sa araw na ito, hahanapin ng mga Pisces yung emotional healing. Parang karamihan sa inyo gusto lang na mapagaan ang mga sitwasyon at ayaw nang malugmok sa mga problema, ayaw na naulit-ulitin yung mga hinanakit. Kaya ngayong araw, karamihan sa mga Pisces ngayon, palaban, parang ready na na mag-move forward sa buhay. At sa araw na ito, maayos naman ang pasok ng pananalapi, maganda ngayon ang pag-ibig at mga relasyon, at ang energy ngayon, marami kayong magawa dahil okay ang inyong kalusugan sa araw na ito, walang masyadong mga alalahanin. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 3, 5, 13, 18, 25 at 36. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po!
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.